Magandang araw po sa inyong lahat. Bali, ang ituturo ko po sa inyo ay patungkol sa tinatawag na antecedent na marami pong nalilito. Bakit itong pronoun na ito na nakikita nyo ngayon ay tinawag na antecedent? At ito pa, ituturo ko rin sa inyo itong reflexive pronoun na may relasyon sa antecedent at yung tinatawag din na intensive pronouns na meron din pong relasyon sa antecedent. Bali, lahat po sila ay may relasyon sa antecedent na kailangan nyo pong matutunan. At kailangan nyo rin palang matutunan yung pagkakaiba ng reflexive pronouns sa intensive pronouns. Kasi yung intensive gumagamit din po nitong mga salitang ito. Okay? So ito pong reflexive pronoun, kailangan niya ng antecedent para magamit mo siya ng tama. Kailangan nyo po nito. Kumbaga, ang ibig ko lang sabihin, ang pag gumamit ka ng reflexive pronoun, gagamit ka ng antecedent ayon sa kanyang kapareha. Pag gumamit ka ng myself, ang gagamitin mo ay I. Pag yourself, you. Pag himself, he. Pag herself, she. Pag themselves, they. Pag ourselves, we. Pag yourselves, you. Pag itself, it. Yan ang tamang pagkapare-pareha nila ng antecedent at reflexive pronouns. Okay? Ngayon, di ba ang tawag po natin dito sa I, you, he, she, they, we, you na naka-plural form kasi nyo. Ibig sabihin, marami, higit sa isa yung bilang ng tao, nyo. Tapos itong it, na kung saan ay bagay ang tinuturo mo, ang tawag po sa kanila ay pronouns. Di ba? Tatawagin lang po natin silang antecedent kung itong pronouns natin ay ipinareha natin sa reflexive pronoun. Kumbaga, itong I kasama yung myself. Ganon, yung you kasama yung yourself doon sa inyong sentence. Okay? Yun lang po yun. At kung mapapansin nyo, itong myself may nakalagay singular. Itong themselves may nakalagay na plural. Ibig sabihin, ng singular, isang tao lang yung tinuturo mo. Pag plural, maraming tao ang tinuturo mo. Okay? So, makikitanda lang po itong reflexive pronouns natin para mabilis nyo pong magamit. Okay? Katulad po nito, myself sa aking sarili, yourself sa iyong sarili, himself sa kanyang sarili, herself sa kanyang sarili din. Pero itong himself, lalaki tinuturo. Itong herself, babae. Pagdating sa themselves, sa kanilang mga sarili o sa kanilang sarili. Pwede rin. Plural, okay? Ourselves, sa aming mga sarili o sa ating mga sarili. Okay? Plural naman. Plural din. Pagdating sa yourselves, sa inyong mga sarili. Plural din. Okay? Pagdating sa itself, singular po yan. Sa sarili nito. Tinuturo mo ay bagay. Okay? So, makikitanda na lang po ito. So, ngayon, meron na po kayong kaalaman kung bakit yung pronouns ay tinawag nating antecedent. Dahil apektado siya ng reflexive pronouns. Okay? Okay, so dagdag kaalaman po, ang reflexive pronoun tutulong upang maituro muli. Tandaan nyo, maituro muli ang sarili. Okay? So ito po ang aking halimbawa para dyan. She was excited. Tingnan nyo ha, she was excited. Siya ay nasabik. So gumamit tayo ng pronoun para maituro natin yung tao. So yun yung unang pagtuturo natin. Ngayon, sinabi dito sa reflexive pronoun, muli natin ituturo yung tao. Tingnan nyo. Siya ay nasabik sa pagpanood sa kanyang sarili. Tingnan nyo, itong mga salitang sa kanyang sarili, itinuturo mo muli yung tao na ito, itong siya, tinuturo mo muli. So, ganyan po gamitin ang reflexive pronoun. Okay? Ang una mong dapat isaisip, ituro mo yung tao gamit ang pronoun, di ba? Pagkaturo mo doon, ituturo mo uli siya gamit yung tamang katumbas niya sa reflexive pronoun. At ito nga po yung halimbawa ko, yung she, ang tamang katumbas sa reflexive pronoun ay herself. Okay? Kaya ang ibig lang sabihin niyan, huwag na huwag kang gagamit ng reflexive pronoun kung wala kang antecedent, katulad po nitong she o siya sa Tagalog. Kasi hindi mo mapapatunayan na itinuturo mo muli yung tao o bagay nang wala kang unang itinuturo. Diba? Kaya ang ibig lang sabihin, pag gumamit ka ng reflexive pronoun, kasasabi ko lang kanina, dapat may kasamang antecedent. Okay? Para mapatunayan mo na ikaw ay nagtuturo muli doon sa tao o bagay na katuturo mo pa lang. Okay? Tapos po, ang reflexive pronoun ay maaari natin gamitin bilang direct object. Ito po, direct object o indirect object. Okay? Ibig lang sabihin ng direct object ay gumagamit tayo ng transitive verb, na ang ibig sabihin ng transitive verb, para makumpleto mo yung ideya ng aksyon, kailangan dagdagan natin ng object, na yung object na yon na idadagdag natin, makakatulong para makumpleto yung ideya niya o maintindihan natin ng lubusan. At ito po yung aking halimbawa para mas maliwanag. She was excited to watch. Siya ay nasabik sa pagpanood. Pag hanggang sa pagpanood lang, may tanong yung iyong kausap. Ng ano? Pag sinagot mo yun, yun na po yung direct object sa kanyang sarili, herself. Okay? So, yun po ang reflexive pronoun, pwedeng direct object. Okay? So, ito po, she was excited to watch herself in the movie. Siya ay nasabik sa pagpanood sa kanyang sarili sa pelikula. Okay? Ngayon, ang reflexive pronoun po ay pwede ring indirect object. Ibig sabihin naman ng indirect object, para kanino ginawa yung aksyon? Para kanino? O, ito ha. They bought some foods for themselves. Sila ay bumili ng mga pagkain. Para kanino? Pag sinagot nyo yon, kung para kanino, sa kanilang sarili. E di, ito pong sa kanilang sarili ay, ang tawag po ay indirect object. Okay? So, itong isa, kinukumpleto mo yung ideya ng ating aksyon na salita. To watch. Anong papanoorin? Tapos itong namang isa, para kanino? Bakit mo ginawa yung aksyon na yan? Okay? At kung mapapansin nyo, gumamit tayo ng antecedent, unang pagtuturo natin doon sa tao, yung muling pagtuturo natin doon sa tao, gumamit na tayo ng reflexive pronoun na themselves. They, antecedent, themselves, reflexive pronoun. Okay? At dagdag kaalaman po, ang antecedents po, hindi lang pronoun ang pwede, hindi lang po pronoun ang available. Pwede rin po ang common noun o proper noun, katulad po nitong Claire. Kunwari, Claire was excited to watch herself in the movie. Si Claire ay nasabik sa pagpanood sa kanyang sarili sa pelikula. Okay, pwede rin po ang noun. Okay, para bilang ating antecedent. Okay? Okay, ipakita ko lang sa inyo yung maling paggamit ng reflexive pronouns o reflexive pronoun. Halimbawa, Carol and myself. Itong tinuturo kong tao, itong unang tinuro kong tao, ay hindi po ako yan, di ba? Kasi yung myself, tinuturo ko yung sarili ko. Yung Carol, hindi naman po ako si Carol. So kung mapapansin nyo, gumamit ako ng myself na hindi ko muna tinuturo yung aking sarili.
Sa pamagitan ng I o yung pangalan ko. Diba? So, ibig sabihin niyan, nag-iisa lang yung reflexive pronoun dito, walang suporta ng antecedent. Wala siyang antecedent. Kaya mali po to. Pag tinagalog natin, mali pa rin. Tingnan nyo. Tingnan nyo ha. Carol and myself will go to Antipolo. Mali yan. Si Carol at sa aking sarili ay pupunta sa Antipolo. Mali rin. Okay? Ganun po yon. Yan po ang ebidensya na dapat sasamahan nyo ng antecedent yung ating reflexive pronoun. At ang tamang sagot po dito ay ito. Carol and I. Yung I po, papalitan nyo yung myself ng I. Carol and I will go to Antipolo. Si Carol at ako ay pupunta sa Antipolo. Yun po ang tama. Okay? Na kung saan yung I, maski hindi nyo lagyan ng reflexive pronoun, tama pa rin po. Ayon dito sa ating halimbawa. Okay? Yan, para mawala na lito nyo kung ano bang kaibahan ng reflexive pronoun sa intensive pronoun. Ang intensive pronoun po ito. Pronoun na tagabigay diin sa sarili. Pero itong intensive pronoun ay kailangan pa rin nila ng suporta ng antecedent. Yan ang tatandaan nyo. Kaya tingnan nyo, I myself. Yung I, yan yung antecedent. Yung myself, yan yung pronoun na tagabigay diin, na tinatawag na intensive pronoun. Pag ganito po ang pagkakasunod nila, magkasunod agad, intensive pronoun po yun. Yung tawag sa myself, yourself, himself, at iba pa. Dito sa pumangalawang mga salita. Okay? At dahil sa nagbibigay diin po, tingnan nyo, iba na po ang ibig sabihin ng myself. Ako mismo, mismo na. Okay? Ganun po. Itinuturo ko na sa inyo ang pagkakaiba ng reflexive sa intensive at relasyon nila sa antecedent na kung saan ay maraming ang nalilito dito. Kaya ito, pinakita ko na rin ang paggamit ng intensive pronouns. Okay? Pag I myself, ako mismo, you yourself, ikaw mismo, he himself, siya mismo, she herself, siya mismo. Pero babae ha, yung he, lalaki. They themselves, sila mismo, we ourselves, kami mismo. You yourselves, kayo mismo, it itself, ito mismo. At ito ang aking halimbawa. He himself fixed the computer. Siya mismo ang nag-ayos noong computer. Tingnan nyo, dahil doon sa mismo, nabibigyan natin ng diin yung antecedent natin. Okay? So, kailangan nyo tandaan to kasi kitang-kita nyo, iba ang ibig sabihin ng reflexive pronoun sa intensive pronoun. Diba?
So guys, tapos na po tayo sa ating aralin. Maraming maraming salamat po sa suporta, sa araw-araw na suporta ni Sir Nat. Thank you very much din po kay Ma'am Helen Tambongat from Bicol. Sana ayos lang po kayo dyan at sa iba pang mga sumusuporta sa ating channel. Thank you po sa mga nag-share sa Facebook at sa iba pang platform para tulungan lang ang ating channel. At thank you po and good day po muli sa inyong lahat.